Kung labanan ulit ng kaya, engineer nga, nanalo na ako eh. Gusto bumawi pa. Eh, ano, mabulbog na to. Kaliwa tayo. Kabababa ko lang ng ten kilo kong wristwatch eh. Gawa sa, ano yon, helium.
Sure.
Pinakamabigat na ano yon.
Sure kayo, piyok yung mukhang pinapawisan na kayo ah.
Eh, syempre. Kailangan kong magbawas ng weights.
Ah.
Ang bigat ng kamay ko eh. Eh, ba, syempre, babalas ko sa'yo. Kailangan bawasan natin ng weights. Kaya nagre-release ako ng tubig. Kasi, mamaya oh, pagka hindi ako nagpawis, ma-overpower kita, mabali pa yung buto mo, kasalanan ko pa. Maging P W ka pa dyan. Oo. Na tayo, ano.
Eh, paano? Anong plano? Buhusan na.
Hindi, wala, wala referee. So, ano tayo, pakiramdaman na lang. Pag naramdaman gumanti, ah, gumalit yung dito, edi gagalitin ko na yung braso ko.
Ah. Ayun.
Oo.
Hmm?
Eh, ah, dinadama naman ako sa kagwapo.
Ah!
Ano, ang ganyan na. Nakapost tayo sa camera, doon ka tumingin, ano, nagbabate. <laughs>
Hindi na, lalabas na! Naku, malakas talaga si Kuya Jimmy ah. Baka bilang ano, ano. Ako walang hawak. Pag humawak ko dito.
Dapat may choke yan ah. Dapat gatot box ko na to yan oh. Wala na to.
Eh.
<laughs>